Culinary skills, brochure making contest at hotel services. Ilan lamang yan sa mga ibinidang talento ng mga estudyante mula sa iba't ibang paaralan sa Pangasinan. Ito'y sa opisyal na pagsisimula ng Dayew 2025, the Pangasinan Province Tourism Skills Exposition na ginanap sa Sison Auditorium sa bayan ng Lingayen nitong October 20. Layon ng patimpalak na ito na itampok ang husay at talento ng mga kabataang Pangasinense sa larangan ng tourism and hospitality.
Dayaw, it is more than to express honor and praise, but a commitment, a deeper commitment in serving our community and our province.
Kasama sa mga lumahok ang 24 na paaralang miyembro ng Association of Hospitality and Tourism Trainers, Educators, and Professionals of Pangasinan Incorporated o ATEP. Ibinida sa unang araw ang iba't ibang kompetisyon gaya ng table setting, hotel lobby centerpiece display, napkin folding at cocktail mixing. Pinuri ng mga hurado ang maingat na paghahanda at disenyong ipinakita ng mga kalahok sa bawat kategorya. Ang tema ng patimpalak ay sumasalamin sa lokal na kultura ng Pangasinan. Naging makabuluhang bahagi rin ng programa ang pagpapakilala sa mga inobasyon sa larangan ng hospitality management at turismo. Bukod sa kompetisyon, naglunsad din ng mga aktibidad na layong itaas ang antas ng serbisyo sa mga establishmento sa lalawigan. Matapos ang ilang araw ng kompetisyon, tinanghal na overall grand champion ang Pangasinan State University. Ang pagdiriwang ng Dayew 2025 ay hindi lamang nagbigay parangal sa mga nanalo, kundi naglalayong hikayatin ang mas maraming kabataan na pumasok sa larangan ng turismo. Ito rin ay isang hakbang tungo sa mas malawak na pag-unlad ng industriya sa lalawigan. Ayon pa sa pamahalaang panlalawigan, ang Dayew ay sumisimbolo sa parangal, pagsisilbi at dedikasyon ng bawat Pangasinense. Ang pagdiriwang na ito ay bahagi ng patuloy na programa ng lalawigan sa pagpapalakas ng ekonomiya sa pamamagitan ng turismo. Valerie Desmaya, RNG News.